Na ito. Kasi minsan, mga nanay, mga tatay, kaya hindi supportive sa atin ng ating family sa pag-Nuga Best or sa pag-a-avail ng Nuga product is hindi nila nauunawaan yung hirap mo. Try nyo pong mag-reach out. Ano po? Try nyo pong i-reach out kung ano po ba talaga yung hirap na nararamdaman ninyo at ano ba yung ginhawa na dala sa inyo ng Nuga product. So ngayon, because of that good talking with her family, ito pong si Nanay Benny, na-convince niya na suportahan siya. At matanong ko lang po, Nanay Benny, kung di mo naman mamasamain, paano kaparaanan po ang gagawin or ginawa ninyo para sa NM80 na to?
Ano po, mayroon naman po kami konting pera po sa bangko, kami ng asawa ko. So, dinagdagan na lang po namin ng humiram na lang po kami.
Yes. Palakpakan naman po natin. Ang galing. So, meron konting savings. Siguro yung savings na yon for emergency purposes. Ano po? May pinaglalaanan po ba yung savings, Nanay?
Ano po, kung ano po yung kakailanganin, doon ko po kukunin.
Ah, so, talaga mga pang ano, pangailangan ng emergency. Pero anyway, ito po Nuga Best po natin, mga kanuga, is hindi po lang siya pang emergency, kundi pang prevention din po siya. Ano po, yung Nuga products natin. So Nanay, ano po pakiramdam na sinuportahan ka at nakapag-uwi na ba ng NM80 or iuwi pa lang? Iuwi pa lang. Matanong ko lang po, Nanay, anong pakiramdam na isa ka na sa sigurado